Hello guys, dito kami ngayon guys sa Red Sand guys. Kasama ko guys ngayon guys si Parang Real guys. Ayun guys, ang Red Sand guys. Ayun guys oh. Daming tao pala dito. Ayun oh. Sobrang dami. Tara guys, lapitan natin doon guys. Daming sasakyan oh. Daming pumupunta dito. Para maglaro lang dyan sa buhanginan. Tara guys. Let's go guys.
Guys.
Lapitan natin sila guys. Kung pa- ang problema, paano, saan tayo dadaan. Ayun guys, oh, si ang mga ngabayo. Ah, open pala siya. Tara dito tayo dumano.
Guys.
Ayun guys, may sumasakay doon sa camel guys. Oh. Ayan, ayan, ayan.
Hello guys, camel pala yan guys.
Punta natin. Camel, camel.
Bago P C R C na
Sumasakay sa camel. Dito, dito. Ayan oh. Ayan. Andito kami ngayon guys sa Red Sand, kung saan merong mga camel dito.
Ito ang camel guys.
Ayan oh. Mashallah. Ayan oh. Sila ni tatay sumasakay ng camel. Ayun, nakaano pa yung kawawa.
Camel nga oh.
Oo.
Oh, oh.
Taas ng camel eh.
Ah, sa oy. Iba yung sakay ka se.
Taas ani oy.
Linis tatang ah. Tatang sa camel ah. Yan oh, yan oh, camel oh.
Gamil, gamil. Kamada. Kam. Aywa kam pulos. fifty real. twenty.
Sa baka.
Is easy? Oh, mashallah. Ayoko. Ayoko, ayoko. La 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 la, mapi, mapi, mapi. Bali, bali. Ah. Pinapalohod eh. Nakakalahod. La la la, barin, barin, barin. Barin, barin. La, barin, barin. twenty twenty daw eh, forty. forty. Ayan oh. Kawawa naman. Ang laki pala. Taas no?
Oo. Ayaw mo?
Ayoko. Tapos ito yung ano nila, yung mga pinaparentahang sasakyan. fifty din ang isang oras nito guys. Karba na, wala nang brake, sira na eh.
Wala na guys. Okay na yun oh.
Ha? Doon, dito. Dami nila oh. Doon pa. Doon yung pinakaano talaga nila, pinaka playground. Yan, kung gusto nyong maka-experience na makasakay ng camel, pumunta lang kayo dito guys sa Red Sand. Dito yun sa ano. Ah, uh, ano na to dito eh, Qiddiya area na eh, malapit sa ano, Qiddiya area.
Yung mga tao to, papasyal ba o magpapa-interview kayo?
<laughs> Pormadong pormado eh. Ah, tabi tayo guys.
Dapat pala nakatsinelas. Pangit yung sapatos pero di bali na. Charge to experience ba? Next time tsinelas dalhin. Pangit to, papasok yung buhangin eh. Lo. Inaano namin dito, baka may sabungan ba? Ah, Mass Rider baby. Lo, binubomba pa oh. Ayun guys, may kabayo guys. Punta tayo dito sa kabayo guys. Ha? Kabayo, ayun kabayo. Ah. Si ano guys, si Brown Horse.
Horse guys, horse.
Si Horse, si Horse guys.
Horse guys, horse.
Sadik. Come ada. Come. twenty? Oh. twenty daw, twenty. Naninipa. Naninipa ba to? Sila ni kabayan oh. Nag-aano, hala. Grabe ba? Malakas magpatakbo.
Mangkas ka na lang sa akin.
Ha?
Mangkas ka na lang.
<laughs>
Ako na drive.
Bibidyohan kita guys. Hello guys. Wala na, medyo crowded na. Ang dami ng tao dito. Ah, dito pa oh. Ito, ito. Wala. Doon guys, oh, may umpukan guys, oh, madaming tao. Baka ano dito? Ah, madami palang sasakyan. Ayun guys, oh, si Pugi nakasakay sa kabayo. Ayun, hanggang doon sa dulo guys. Pwede ba umakyat doon? So, yun guys lang. Yun lang guys. Bye bye.